Ka ay, bitaw ay, yung mas deeper na meaning pa yata po nito ay, kumbaga po, Diyos ko, lahat naman po tayo ay nakaranas po talaga ng masasakit na nakaraan po, di ba? At kapag nasaktan po tayo at di pinapahalagahan yung pagmamahal natin, dun sa binigay natin ng pagmamahal sa taong yon, parang hindi na tayo naniniwalang magmahal, hindi na tayo, parang wala nang hope, kumbaga, na may magmamahal pa sa atin, gaya ng pagmamahal na binibigay natin sa kanila. Pero guys, Diyos ko day, yung proseso po ng healing, take your time. Okay lang yun na umiyak ka, okay lang po na maging malungkot ka. Ang hindi po okay yun ay kapag sumuko tayo. Sumuko tayo sa pagmamahal. Kasi po, di ba, yung sabihan nga nila, di ba, with love po talaga, there's hope. As always talaga, yun po talagang pinakamalaking motivation ko to keep moving forward po talaga. Ang love po talaga, pagmamahal ko sa trabaho ko, pagmamahal ko sa pamilya ko, pagmamahal ko sa mga pinapasaya ko, mga taga-suporta ko. Yun po talaga talagang nagpo-push sa akin. Every time po nagda-doubt ako, nag-worry ako, hindi ako naniniwala sa sarili kong kakayahan. Every time na <laughs> nagiging hard po ako sa self ko po talaga. Pero, ayun na nga, dahil sa pagmamahal